Okay guys, ito. May palaman na po sa loob yan. Sibuyas, kamatis, yan. Natali pa ng sinulid para hindi po bumuka. And ano lang po natin ng crispy fry. Crispy fry, ito po. Yan, baka naman. <laughs> Ayan po. Piprito lang po natin yan. Ayan po, dalawang bangus na merong crispy fry. Okay, sasalang na po natin yung bangus. Malaki po kasi yung bangus. Ayan. Kaya malaking kawali po ginamit namin. Okay guys, nabaliktad na po natin. Guys, ito po ang ating finished product na pritong bangus na may palaman sa loob. Ayan po, ang sarap po niyan. Kaya na po tayo kumain. Wala po. Thanks for watching.